Huwag ka nang tumiiwan niya itong 1 2.
Kanino yung 1 to?
Kay ano, kasi may 1,000 naman siya pang
Gandang umaga po, si Pidol na naman po ito. Ito po, tinutuloy ko na ang ginagawa ko. Iniiba ko naman ang forma. Po, forma naman yan, no. Magiging parang tatlo ano yan. Kasi hindi pa nakakabitan yun siya. Tsaka ginawa ko po kalahati na lang. Yan, tinanggal ko ng kalahati, malaki yung ano. Medyo maayos-ayos ko na yan, medyo kaya lang medyo mabigat po katawan ko, kaya para akong tamlay gumawa ngayon eh. Pero gumagawa pa rin po ako. Yun. Kapag kabit na ako ng ano eh. Pidol po ito. Gandang umaga po, gandang tanghali, hanggang hapunan na.
Kaya letter D wala na.
Angkeng. Uy. Saan po tayo? Yan po yung bata.
Ang D at saka ano wala.
So, kamaya-maya kakain na po kami.
Hindi naman.
Hindi ko naman kinunan ko. Ayan. Pagka ano.
Ang letter D at saka
Ganda araw ngayon, no? Mga sinampay, oh. Makakatuyo kami ngayon.
ay,
Maka
ang dumi ng pati.
Yan. Ito yung mga sinampay namin, no? Pido. Yan, nakapagpakulo na ng tubig. Yung basura namin, sinisindihan ko rito. Para hindi na ano.
Ay, huwag kayong magsindi.
Ay.
Bawal na magsindi ng ano, ginawa niyo.
Hindi nga wala, buti nga wala.
Bawal yan.
Hindi nga nadaanan lang.
Hindi na sinabi.
Salamat.